Hello guys, good day. Salamat sa pag-click mo ng aking YouTube channel. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe na and click the notification bell. Pupunta tayo ngayon sa Uno Fuel Station para magpapapultang tayo. Mag-i-increase na naman eh ang fuel eh. Alam niyo naman, pagka ganyan mag-i-increase, dapat eh, agapan na rin natin para kahit papaano makatipid tayo. Saka syempre dapat alam din natin kung ilan ba nakokonsumo ng ating sasakyan. Meaning, ang isang litro ng diesel, eh, ilan kilometers ba ang tinatakbo ng ating sasakyan? Ang ginamit kong sasakyan para sa fuel efficiency test na ito ay ang Kia Karga K two five hundred na twenty nineteen model. Ito ay C R D I na two point five displacement, diesel engine na Euro four standard. Simple lang ang ginamit kong pamamaraan para makuha ko ang aking fuel consumption. Number one, nag-full tank ako hanggang automatic. Nag-click na yung automatic, stop na. Number two, nireset ko to zero yung trip odometer. Halos lahat naman ng sasakyan ngayon ay meron ng ganyang feature. Number three, ginamit ko yung aking sasakyan sa aking mga usual deliveries. So ginamit ko siya hanggang sa umabot na sa empty level. Number four, binalik ko ulit siya sa gasoline station. Then nag-full tank ulit ako hanggang automatic ulit. Kung ilang litro yung ikinargang diesel, yun yung actual na nagamit ko. Number five, kinuha ko kung ilan yung malabas sa trip odometer ko. Number six, dahil may data na tayo, kinuha natin yung total kilometers divided by total liters. So ito, uh, summarize ko lang ulit yung resulta. So, ang tinakbo ko ay nasa five hundred thirty-eight point five kilometers. Then nung nag-full tank ako ulit, yung sa pangalawang full tank, makikita naman sa resibo kung ilang litro yung naikarga. So lumabas dito, nasa fifty-four point zero five liters. Yun na konsumo ko. Kaya ang resulta, ang aking kilometer per liter ay nasa nine point nine six. Dito sa ginawa kong efficiency